Uh, hello, good morning po. Oh, ayan, welcome back. Ayan si Mangge, ang pakipollow rin nung ano, YouTube channel niya, yung Jimmy Agustin Castillo. Ayan. Sa akin po, Kasaka T V. <laughs> Ayan po, siya yung nagmamakina nito eh. Oh, ayan oh. Akala ko nga eh, hindi na makakaraan eh.
Hmm, eh, kinausap ko rin po yan daw. Eh, pwede pa, ala pa naman pa sabog niya.
Oo. Kaya nga, di, lalahatin mo na yan.
Akala, akala ko po kasi yung kay Tito Max na yun, nakasagad. Kaya ika ko eh, makakaraan tayo doon. Po, pwede pa kako hindi.
Oh, wala, hanggang doon lang eh.
Kaya ganito lang po pala, hindi iba pala yung sapitak na yun.
Hmm. Kay Ligtong yan.
Yun, no.
Oh, sa pinsan ko rin yun eh. Alam mo naman yung ugali ng pinsan ko na yun. <laughs> Mabait yun eh. Ah, sige, hindi ko na maayos eh. Kukuha. Doon sa kabila, bibirahin nyo na rin yun.
Ako, eh, kaya nga lang po, hindi yata nag, nag magdamag kaya si Kuya Dennis. Ay, kay Kuya ko, kailangan ng tubig po yung sa na.
Hindi, titingnan ko nga. Baka doon na ibinubuhos.
Opo.
Hmm. Ayan oh. Kailangan mababantayan. Kaya hindi mo binantayan, nako. Eh, babara-barahin lang. Ah, ayan, mayroon nang darating na mag, ano, mag-traktor. Oh, ayan, maganda yung ganyan, nakaayos. May tubig na rin, oh. Diyan na ang butak. Ah, may tubig na, oh. Mabilis ng patubigan to. Hanggang dyan pa po, eh, oh. Maluwang pa yung hindi nagagawa. Ayun yata yung isang makina. Bibirahin na nila to. Sa bayan. Nako, dito, hindi, wala pang tubig.
Ayan o, may nanggahan tractor na dito. Hmm, ayan o. Ganyan po yung ano, land preparation dito. So, tapos na makinahin ng ano, mamakinahin na naman ng tractor, ganyan o. Kaya mamaya makinis na makinis na yan. Ayan o, tingnan nyo po. Ganyan lang naman, madali lang naman. Basta kumpleto ko po ng gamit, madali lang. Eh, pagka wala kang gamit, eh, mahirap kalabawin yan ah. <laughs> Kaluwang. Oh. Nako eh, magalaw ah. <laughs> Nako. Oh, sige po. Lalakad tayo rito. Dito naman tayo pupunta. Meron pa yata isang makina ng darating. Pinakuha ko pa kasi yung isang makina ng pinsan ko. Eh, pagdadalawahan siguro to. Ayan o, merong parating na isang makina. Ayan o. Oh, galaw. Ayan o, ayan. Eh, maganda yung ganyan. Sabayan na. Para mabilis. Eh, bomba ka lang ng bomba lang naman dito. Eh, ayos na to. Antabayanan natin yung isang ano na yun. Magbababad na po ako eh. Para bukas, mamamaga na. Titirahin na yan. Malakas po yung natapatan na tubo na to. Ito. Oh. Ayan oh. Robin lang yung naka ano riyan oh. Pero kalakas ng tulo.
Hanggang doon. Apura, nauna na po yung mga katabing bukid ko eh. Kaya umarkila pa ako ng makina na, dado, pagdadalawahan na lang. Yung isang makina sa pinsan ko. Eh, tapos yung mag-hand tractor, ay yung ding bata niyang isa. Sa bayan na. <laughs> Ayan po sila oh. O sige po, uh, shout out sa mga followers ko. Good morning po sa inyong lahat. Kasaka T V po, paki-follow na lang po. Subscribe, like and share. Tapos pakipindot na lang po yung ano, ipindot na lang po yung notification bell para updated tayo sa mga videos natin. O, ayan po sila. O, Kasaka T V po. Good morning. Ciao.